Ninoy Aquino Avenue. Ayan. Ito pala. Ito naman, nasa 88% ng tapos. Ang liit lang ng ano dito, ng daanan. Ito, Parañaque River. Andun ang Asia World. Ganito pala dito, no? Ayan. Ang haba rin ng sako. Tambo Bridge na to. Ito mga kabayan, ano to? Estero de Tripa de Gallina. Ayan, nakadugtong sa Parañaque River. Para siyang ano, no? Ilog. Gandang araw po ulit sa inyo. Dito ulit tayo sa may Tambo, Parañaque City. Tumawid tayo ng ano, Roxas Boulevard. Update natin yung NAIA Station. Tingnan natin. Hanapin natin. Hindi ko pa nakikita yung NAIA Station. Ayan, ganito dito. NAIA Road na to. Ayun, ang lalaking mga poste ng NAIA Expressway. Naharangan niya yung mga ano, pedestrians. Yun. Tingnan nyo. Grabe, ang lalaki ng mga poste dito ng NAIA. Wala na madaanan yung mga tao. Meron pa mga ano, may tanda pa. Itong intersection, Quirino Avenue na. Doon tayo sa may Parañaque, Sucat Road. Pangalawang beses ko palang nakapunta dito. Ayan. Lalo to, harang. Grabe. Naharangan talaga. Yung mismong infrastruktura ng ano, government ang nakakapagpahirap sa mga pedestrians. Ito na, Tambo Bridge.
NAIA Expressway. Papunta dun. Hindi ko pa masyado kabisado to. Tambo Bridge na to. Ayan. Ito mga kabayan, ano to? Estero de Tripa de Gallina. Ayan, nakadugtong sa Parañaque River. Para siyang ano, no? Ilog sa lapad. Ayun, meron ano dun. May kalsada dun, no? Sa kanan. Saka sa kaliwa meron din. Yun. Hindi siya, ano, linear park. Tara, puntahan natin. Yun pa. Kaliwa, lumusot. Punta na ang Pasay City. Ang laking ano nito, no? Estero. Nagsanga-sanga yung ano dito. NAIA Expressway. Hanapin natin yung Parañaque Sucat Road. Kailangan natin kumanan. Ayun yung ano, oh. Nasa kaliwa yung Park and Fly. Ayun. Teka lang. Ayun. Ayan. Park and Fly. Yung sa may domestic road. Ganito sa Pasay City. Domestic road na yan. Pwede ka na makapunta dyan ng Sales Road. Sa papuntang Nichols Interchange. Yan, yan. Ayun, nasa Pasay City na tayo. Pink na pink na yung mga ano eh. Mga footbridge at itong ano, plant box. May mga waiting shed dito, mga luma. Luma yung mga design. Ito na kaya.
Natin, liko tayo sa kanan. Welcome to Pasay, nakalagay. Oh.
NAIA Park tong nasa kanan.
Yun, meron ano dito. Off-ramp. Maynila Project. Ganito pala dito. Yung Parañaque Sucat Road, nakadugtong sa ano, Ninoy Aquino Avenue. Saka sa Dr. Santos Avenue. Ito talaga, unang beses ko lang nakapunta. NAIA Departure, Parañaque City. Saan kaya? Naliligaw na yata tayo. Merong ano, flyover. Kahawig naman ito ang Quirino Avenue. Nandun na yung Terminal 1. May project din pala ang ano dito, SMDC. Passport Drive. Gold City ang nakalagay. SMDC to. Saan kaya banda ang NAIA Station? Ito yung Gold City. Yan. Under construction pa. Pero meron na siya, oh. May signage na. Ito pa, oh. Dami palang ginagawa dito. Ayan, oh. Puro under construction pa. Merong SNR membership shopping.
Puregold. Puregold Parañaque. Sigurado yung kulay brown ng bubong. Parang ito na. Nakikita ko na. Ayan. Ito na. Ito na mga kabayan. Ninoy Aquino Avenue. Ayan. Ito pala. Ito naman, nasa 88% ng tapos. Yun. Yung gilid. Yung ginagawa. Ayan. Ayan, mga ano to. Mga kable. Ito. Ayan. Parañaque River na to. Ngayon lang tayo nakarating dito. Ayun. Papakanan. Yung riles. Ayan. Ginagawa pa. Sa ano pala siya, no? Sa gitna ng kalsada. Ninoy Aquino Avenue. Tumawid pala dito, no? Ang liit lang ng ano dito, ng daanan. Ito, Parañaque River. Nandun, no? Riles. Andun ang Asia World. Ganito pala dito, no? Ayan. Ang haba rin ng sako.
Oh. Tabing-tabi siya ng Parañaque River. Ayan. Walang linear park sa gilid dito. Dito rin wala. Ayan, puro bahay. Ayan pala, no? Santo Niño Bridge pala ang tawag dito. Thank you for watching po ulit. Subscribe, like, comment na po kayo. Ayan. Thank you for watching.